Good evening, good evening. Shout out tayo dyan. No? Meron tayong bagong uh, binili natin ano, uh, pantagay ito, pantagay na sensor. Try natin kung hindi na nabudol. Ito yung ito yung tagay na walang dayaan. Mekos-mekos natin to insan. Yan, san, oh. Mekos-mekos natin yan. Yun, oh. Shout out tayo sa Gatorade tsaka sa two by two G S, G, uh, Ginebra San Miguel. Panalo panalo. Tapos lagyan natin itong kanyang uh, takip. Yan, yan. Ayusin natin. Bagong trending to guys, bagong trending. Ito yung walang dayaan. Walang dayaan sa tagayan. Asan?
Oh, yan yun.
Dali ah guys ha. Medyo ano tayo eh, bago to eh, bago to eh. Hmm.
Samgyup manay ayam da iman ang mata.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ang katotohanan. You know. Tapos daw. Ito. What's up guys? Ito meron kami ng bagong bagong uh, binili. Uh, walang walang dayan sa tagay. Tingnan, tingnan mo naman ang tagay namin oh. Ilalagay natin dito yung yung tagayan. Bubuhos yan. Oh, pihinto ng kusayan. Tapos sa shot ko na naman yan. Oh, yan oh. Shot ko yan. Tapos si Papa Richard na naman yan. Walang dayan yan, oh. Ayan, oh. Sukat yan, sukat. Op, sukat yan, oh. Oh. Op, tagay naman. Lagay mo. Op, akin na naman yan. Kaya walang dayan dito. Suk sukat na sukat yan. Oh, shout out tayo dyan sa mga lasinggero dyan, tsaka sa mga Team Tagay. Shout out tayo dyan. Magandang magandang gabi. Mm. Peace.